Karioka na masarap lutong bahay ni Chelian. Please follow me and share.
Hi guys, to this video is gumawa tayo ng karioka. So, nakalimutan kong paano, basta kailangan mo lang tong glutinous rice. Yung ano guys, yung malagkit na powder. Tapos, sinaluan ko siya dito ng gatas. Ito, fresh milk. And fresh milk guys, hinaluan ko siya ng fresh milk. And then, nilagyan ko konti siya ng gatas. Uh, first time kong naglagay ng gatas guys kasi mag, pag nag, ano ako, pag nagluluto ako nito, isang ano lang, isang bagay lang itong fresh milk lang nilalagay ko. So, nagtry kong naglagay ng, ng gatas at hinalo ko dito sa ano. Tapos, pag nahalo mo siya, uh, parang magiging dough na siya. Tapos, pag magiging dough, maggawa ka ng circle lang ganyan. Circle mo lang. Tapos, lagay mo dito sa ano. Ayan yung nabuo ko na. Ayan guys. Oh, ayan, nabuo ko na. Ayan. So, nalit kasi yung pag, ano ko, pag video ko. So, ito na lang yung natira guys. Ito na yung natira. So, ano mo lang siya. Depende sa'yo kung gusto mo malaki o gusto mo maliit. I-ano mo lang siya. Tapos, i-ganon mo siya, i-circle mo lang siya. Tapos, uh, itabi mo lang doon sa ano. Depende sa'yo kung anong lagyan mo. Kung pwede din plato o pwede din na tray. Basta depende sa'yo kung may paglagyan ka. Basta ano siya dry. Huwag yung basa kasi pag basa kasi mag-iba yung texture niya. So ito na po yung panghuli. Ayan, ayan na po yung ating. Kailangan po natin ng kawali yung ano. Pwede malaki, pwede maliit. Pag maliit lang yung ano mo, magkasya lang, pwede na. Tapos i-on natin yung ano. Ayan, on. Naka-on na po yan. Ayan o. Dito, mag-iinit po yan sa plato niyo. Ayan o. Ayan. So, mag-init muna tayo ng mantika, guys. So, yung ginamit ko palang mantika, ito, ito yung pinaglutuan ko nung nakaraan. So, di ko siya ginamit sa ilang, ano guys, sa anong prituhin. Nilagay ko siya sa isang lagyanan na ito lang talagang lulutuin ko. Karioka lang talaga. Kasi yung, yung mantika niya, kasi may ano siya, asukal, so medyo matamis na siya. Ayan. So, ipainit lang po natin siya guys hanggang um, pag mainit na, pwede natin ilagay yung ating bilog-bilog na karioka.
And guys, pag medyo mainit na guys, ilagay mo isa-isa yung ano, bilog-bilog na glutinous rice. Yan, lagay mo lang siya lahat, tapos uh, paghalo-haluin mo. Uh, bantayan mo hindi po siya mag-ano guys, ma matawag dito, umitim sa ilalim. So kung medyo nakita mo na na para siyang, after po makita natin na golden brown na siya, pwede natin siyang ialis sa, uh, sa mantika para hindi siya pumutok. Yan. Pagkatapos, ilagay natin sa ano, sa gilid. Tapos maglagay tayo ng asukal. Gawin po natin siyang parang caramel. Ilagay natin yung uli yung glutinous rice pag uh, makita natin yung asukal is naglalatik na. Ayan, lagay na po natin yung asukal. Paghahaluin lang po natin yung glutinous rice. Ayan, pas, kung pwede ka magdagdag ng asukal, okay din. Then, pag nakita mo na yung ano, pula na, pwede mo siyang i- kuhanin sa asuk, ano, sa mantika guys. Kasi uh, pag pumutok na siya guys, ibig sabihin, luto na po siya. Ayan, luto na po yung ating karioka. Pwede na po natin siyang kainin. Ah.
Subscribe.
Hi guys! Kain po tayo guys. Ayan. Habang nanonood ako ng T V, ayan. Katabi ko yung aking karioka. Minsan ako nagluluto ni guys pag uh, medyo ganahan akong kumain, magluluto lang ako guys. Ayan no, kita mo nakakaramel pa yung ano, asukal. Ang init niyan. Medyo nga ako napasok pero hindi ko pinalata kasi nakakahiya naman. Ayan, sarap niya yan guys. Tapos uh, crunchy dun siya, para siyang ano, crunchy na karioka. Sarap. Try nyo guys. Madali na siyang lutuin. Tsaka mura lang po. Kaysa bilhin nyo na maano siya mahal. Ayan. Thank you for watching guys. Thank you. Mmm, sarap.